Good day mga idol, welcome back to my channel. So for today's vlog mga idol is ito. Kita nyo naman hawak natin mga idol. Ipiplex ko lang yung nabili nating pusa dun sa Grotto Pet Market mga idol. So ayan, pakita ko sa inyo mga idol yan, no? Siberian Forest Cat yan. Ayan. Napakalambing niya mga idol. Siberian Forest Cat, almost 4 months na siya. So nabili ko siya dun sa Grotto Pet Market mga idol. So ayan, pakita ko sa inyo kung gaano siya kalaki mga idol. Ayan o. Ayan o, ang laki niya mga idol, oh, di ba? Napakalaki niya oh. Oh. Di ba? So bakit nga pala Siberian Forest Cat ang napili namin mga idol? Kasi nga nung nagpa-plan kami ni Miss na mag-alaga ng pusa, isa nag-research kami. So namili kami ng talagang gusto naming bilhin. So nasa unang-una sa listahan namin mga idol is yung Maine Coon. Kung alam niyo yung Maine Coon. Then sumunod nga yung itong Siberian Forest Cat. Then sumunod sa kanya na napili namin kasi apat yun eh. Ragdoll. So yun, Ragdoll. Then yung pang-apat is British Short Hair. So yun yung apat na yun mga idol. Yung apat yun na yung pinagpipilian naming breed ng pusa. So yun nga, kasi kakapanood ko ng YouTube, kaka-research namin. So yun, nakapanood ako sa mga vlogger ng pet mga idol, ng mga <clears throat> pet vlogger. So yun, nakita ko nga, shoutout dun kay Ride and Roll. Yan yung vlogger mga idol na napanood natin. Yung nag-vlog nung Sunday, bali sa Grotto Pet Market yon. So doon ko nakita mga idol yung seller na si Boss Nong. So shoutout kay Boss Nong, no. So pakita ko sa inyo mga idol. Kunin natin yung konting clip. Ayan.
Good morning po, ma'am.
Boss Nong pala sa FB page, ha?
Good morning po, Ate Ann, sa mga subscriber po ng Pusa Serye at Ride and Roll.
Yun.
Isa na lang po yung natira eh. Anim to kanina.
Ano Siberian?
Siberian Forest Cat po.
Sabi ko na nga ba eh. Siberian Forest Cat?
Yes, opo. 3 months po, Ma'am Ann.
Patingin nga natin dito para sa camera, eh maganda.
3 months lang po siya, napakalaki. Female pa po.
Female pa.
Female.
3 months lang yan? Laki, no?
Opo, 3 months lang po, ma'am. Ang laki na.
Uy, may naghahanap ng Siberian sa atin, ha?
Opo. Ito po.
Ayan, pwede na natin i-refer nyo kay Boss Nong.
Pwede po. Ayan, ma'am. Ang ganda po niya, no?
Ang ganda ng balahibo, ha?
Yes.
Walang ano, ha?
Walang tama po yan.
Walang tama. <laughs>
So diyan ko siya nabili mga idol kay Boss Nong. So nakita ko siya online nakita ko siya nung pinost siya nung Sunday ng gabi, yung vlog na yon. So yon, pagka post is kinontak agad namin yung seller. So bali nung kinabukasan yun, anong Monday. So bali na-deliver sa amin ng gabi ng Monday na-deliver sa amin mga idol. So So yun, pagbili namin, check namin, syempre mga idol, online yun eh. Online namin siya nabili mga idol ah. Through ano lang ah, through sa vlog lang mga idol. So doon lang namin na-contact yung seller. So yun, pagka-deliver nga nung gabi, nagkabayaran, di ba? Ayun, bali, chinek namin syempre, masigla naman. Tapos syempre, naghingi rin kami ng advice kung ano ba yung mga dapat gawin. Kasi nga mga idol, first time owner kami ng pusa. Eh, pero sa aso, mga idol, kasi pet lover nga kami ng asawa ko. Sa aso, wala namang problema kasi may aso kami, di ba? Yung American Bully namin. So sa pusa, syempre, medyo nangangapa pa kami kung ano ba yung ano. Kaya nag-research lang talaga kami. Through research lang talaga mga idol ang ginawa namin. So talaga nagustuhan namin itong Siberian mga idol. Babae siya mga idol, babae. Di ba? Babae yung binili namin kasi syempre, malay mo, maisipan natin mag-breed, paramihin yung pusa natin, di ba? So sa mga nagtatanong mga idol kung ano ba yung dapat nyong gawin pagka <clears throat> first time owner kayo ng pusa. Di ba? Kung ano yung dapat nyong gawin, kung ano yung dapat nyong ihanda, mga bilhin, mga idol, di ba? Kasi dapat kompleto na pagdating ng pusa sa inyo. Hindi man kompleto. Kumbaga yung essential, dapat nandun na yung pinaka gagamitin niya pakawalan natin. Nagwawala na siya. So yun, bali nga mga idol, pagkabili nyo ng pusa, sa mga bago dyan, kagaya namin, eh, ang sabi sa amin nung breeder, kailangan daw mga idol, pakawalan nyo yung pusa sa bahay nyo. Hayaan nyo siyang iikutin yung bahay nyo mga idol. Hayaan nyo siyang galain para magamay niya kasi naninibago nga yan. Or kung meron kayong kahit box lang na ano, na pwede niya pagtaguan, na magkakasya siya, ilagay mo lang sa isang sulok mga idol, for sure pupunta siya doon. So yun, so bali sa mga paghahanda naman mga idol, bali dapat nga isa kinabukasan mga idol, dapat nga nung pagbili namin ng Monday, kasi wala naman siyang vaccine, deworm lang daw meron siya, apat. So bali ang gagawin nga dapat namin pagkuha namin nung Monday nung gabi, dapat Tuesday papabaksin namin. Kaso nga lang yung ano, yung bag, yung pinaka-bag niya is late na dumating mga idol. So ngayon pa lang namin papabet kasi nga mga idol, ano lang tip lang sa mga kung may sasakyan naman kayo, walang problema. Pero kung kasi kami nakamotor lang kami, so huwag nyo nga hayaang bitbitin yung pusa, no? Kasi mga idol, papalag yan. Badadalhin nyo sa vet, ang bitbit nyo lang. Naku, huwag nyo gagawin yan mga idol kasi papalag yan. Pagka ano, makakalmot pa kayo, pag pumalag yan, syempre bibitawan nyo, so makawala eh, baka masagasaan pa sa kalsada. Kaya talagang hinintay namin yung pinakabag niya mga idol. So bali ito yung bag niya mga idol, yan. Yan yung bag niya. Yan. Di ba? So maganda yan, dyan natin dyan ni kukulong mamaya yan mga idol pag dadalhin namin sa vet. Yan talaga hinintay namin kasi nga mga idol, sabi ko sa asawa ko, wag natin isugal. Kasi delikado kasi minsan hawak-hawak ko siya mga idol ha. Pumapalag. Pumapalag tas hindi ko siya pwedeng awatin kasi minsan nangangagat. Yung kagat naman niya hindi naman ano, kumbaga bigla ang kakagatin pero hindi naman masakit. Ganun lang, kumbaga Parang sign lang na gusto niyang kumawala. Tapos minsan pwede ka rin makalmot. Kaya yun ang pinapayo ko mga idol, huwag na huwag niyong gagawin, lalo nakamotor lang kayo. So huwag niyong bitbitin yung alaga niyong pusa. Dapat nakabag mga idol para safe, di ba? Bali pinagawan ko siya ng ito nung pinaka oh, may ito mga idol. Pausaporte yan, pausaporte. Ayan, oh. Parang pausaporte, pang mga ano, trip-trip lang ng mga ano, ayan. Dumating lang kanina to mga idol, pinagawa ko. Ayan, yan yung picture niya. Yan yung pinaka-information niya. Tapos, yan. Bali dito ko lalagay yung ano mga idol, pag nabaksinan, ayan. Ito yung information ninyo. Tapos dito yung mga ano, yan, oh. Yan, dyan natin lalagay yung mga pag nabaksinan siya tsaka naka-deworm, di ba? Lahat ng pwedeng gawin, di ba? Siyempre, pag first time owner, yun nga sinabi ko sa inyo, galain nyo yung pusa sa bahay nyo, hayaan nyo siyang magama yung bahay nyo, malibot niya, makapahan niya, mga idol. Then second, yun nga, yung bag, importante yun, pag ilalabas-labas nyo. Siyempre, tapos ito, yung ganito. Pero hindi naman to ano, necessary. <clears throat> Hindi naman to talaga kailangan na kailangan. Ano lang to, trip-trip ko lang to. Then, siyempre, pagkain, mga idol. Pagkain, yun talaga. Ito mga idol, binilang ko siya ng ano, Petmara. Ano to, dalawang box. Ayan, dalawang box. Dalawang box. Yeah. Dalawang box binili ko sa kanya, bali parang ano, 24 pieces. Dalawang box ang binili ko. Dry food. Ah, no, wet food. Wet food. Ang flavor niya is tuna, salmon, tsaka chicken. Mix na to mga idol. So, yun yung binili ko sa kanya. Then, itong dry food. Petmara din. Diba? Yan yung pinaka-kibbles niya. So, yun yung pinaka-kinakain niya mga idol. Tapos, bumili rin ako ng toppers. For online lang. Ano lang, research, research lang. Ito yung mga pampagana lang kumain. Siyempre, minsan masilan <clears throat> din yung pusa. So, ayun yung mga binili nating toppers. Pampagana lang kumain mga idol. Yan. Para sa mga picky eaters, di ba? So, yun lang mga idol yung mga pinagbibili natin. Tapos, then syempre, importante rin yung kulungan, mga idol, di ba? Bibilan mo siya ng kulungan. So, ito mga idol, bale pakita ko lang yung kulungan niya. Yan, kung makikita nyo. Yan yung kulungan na nabili ko sa ano, sa TikTok shop. 4 layer yan mga idol. Medyo pricey, syempre. Pero sa TikTok shop, mura lang to mga idol. Nabili ko lang siya ng ano, ng 3K. Pero kung bibili mo sa mismong pet shop yan, is mga nasa ano yan, 5 to 7K yan, di ba? Kasi 4 layer yan, yan, oh. 1, 2, 3, ayan yung pang-apat. Tapos binalan ko na rin siya ng ano, ayan yung parang kwarto niya sa loob. Di ba? Tapos ito yung litter box niya. Yan yung makikita nyo. Bentonite, tsaka ano yan. Tsaka tofu, pinaghalo ko lang. Tapos ito naman yung ano, yung kainan niya mga idol, yan. Hindi niya naubos yung pagkain. Pero mamaya kakainin niya yan mga idol. Di ba?
So yun mga idol, bali yan, nakawala lang naman siya dito sa amin. Pagka umalis lang kami, tsaka ako kinukulong. Diba yan, oh. Alright. Bali yun mga idol, sabay-sabay ko pinag-order yun nung trip namin ng asawa ko bumili. Sabay-sabay ko siya pinag-order. Tapos yun nga, nagdatingan lahat-lahat. Yan, mga naayos ko na lahat-lahat mga idol. Minsan matatagal na nag-aalaga ng pusa dyan mga idol, pa-comment na lang sa baba kung ano pa ba yung pwede natin gawin. Kasi nga mga idol is first time tayo nag-alaga ng pusa. So yun, sinishare ko lang yung naging experience ko, di ba? Para at least kahit paano kung first time owner ka din, kagaya ko, di ba? At least makakuha ng konting tip. Tsaka sa mga laruan mga idol, huwag niyo masyadong bilhan ng laruan kasi yung mga pinag-order ko ng laruan, hindi naman yan nilalaro eh. Itong isda na gumagalaw mga idol pag inon mo. Ayan na. Ayan, gumagalaw-galaw siya ng ganyan pag inon mo mga idol. Diba? Hindi naman niya, ano? Hindi naman niya nilalaro. So, siguro, depende rin sa pusa mga idol. May mga pusa siguro mapaglaro, may mga pusa namang hindi. Siya, hindi siya nilalaro. So, ito, pa pwede niyo bilhin to. Ito, yan. Yan ang pinaka nilalaro niya, pero ibang laro ang binili ko. Bali, wala mga idol, din niya nilalaro. So yun lang mga idol. Bali, mga idol, dadalhin namin siya sa vet mamaya. So, tignan natin mga idol kung ano. Update ko na lang kayo. Papa-overall check namin mga idol para at least, di ba, safe. Para mapanatag na kami kasi nga yun talagang reason mga idol. Kaya pagbili niyo sa mga ganyang online na mga seller mga idol, eh talagang dapat didiretso sa vet mga idol para safe yung mabibili niyo pusa man yan or aso mga idol, di ba? Or kung ano mang uri ng hayop na mabibili niyo mga idol sa mga ano, sa mga pet market na yan, di ba?
A few moments later.
So yun mga idol, galing na nga tayo sa vet kanina. So sa kalungkutang palad eh, hindi tayo pinayagan mag-video mga idol. So bawal mag-video. So pakita ko sa inyo yung konting clip mga idol na video natin bago tayo pinagbawalan, di ba? Para sa ayun, no. So yun mga idol, dito na nga tayo sa ano, sa mismong vet mga idol, yan, no. Gabieta Veterinary Clinic mga idol, yan. Dito lang yan mga idol sa ano, sa Cainta, Rizal. So yun mga idol, person yung papabet yan, no. Tara, pasok na tayo. Unang araw, no, ng kanyang vet, no, para ma-check mga idol. Alright. Let's go. Ito, yan, no, di ba? Bawal mag-video, so respeto naman natin 'yon, di ba? So yun, yan, makita niyo mga idol, no? Masigla pa rin siya. Bale, ang ginawa sa kanya mga idol, ano, deworm lang. Deworm lang ginawa sa kanya. Sa next session na raw yung ano, yung gagawing vaccine sa kanya, first vaccine next session. So, yun ang ginawa sa kanya, deworm lang. Then in overall check siya, pina-check namin kung ano. Ano naman daw, goods na goods naman daw, masigla naman daw yung pusa. Wala naman daw problema, ano, masigla pa rin siya hanggang ngayon. Kaya kung makita niyo mga idol, oh, di ba? Tsaka mga idol, kung makikita nyo, talagang pure Siberian yan mga idol, ah. Nakita ko naman yung magulang niya, ayan, oh. Tingnan yung itsura niya, no. Lahat ng katangian ng Siberian mga idol, nasa kanya naman, ayan, oh.
Kung makikita nyo, ayan, yung muka, yung mata, yung post niya na may team, ayan, oh. May team sa pinakailalim. Tapos yung triple coat, mga idol, makikita nyo triple coat niya, no? Pati yung buntot, mga idol, makita nyo, pati yung buntot niya, no? Ang kapal. Oh. Nakakagigil ito, mga idol, sarap kagatin. Ha? Palambing niya. So, yun mga idol, hanggang lang tayo. Sa mga bago dyan mga idol, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Alright, sobrang maraming maraming salamat.